Paano magkaroon ng rason ng mga tao na dayuhin o sadyang puntahan yung sari-sari store business mo kahit na ba bagong tayo pa lang dyan sa lugar nyo yung negosyong sari-sari store mo. Mga kanegosyo, napakaganda ng pag-uusapan natin ngayong araw na to dahil sisiguraduhin ko sa'yo na meron kang matututunan at kapupulutan mo ng aral ang topic natin ngayon, especially sa mga bagong sari-sari store owners. Okay, simulan na natin to mga kanegosyo. Alam nyo mga kanegosyo, ang katotohanan sa negosyong sari-sari store ay kung sino ang nauna at sino ang una sa pila, ay siya po ang malaking tsansa na puntahan ng tao. Pero hindi naman ibig sabihin nun, porke ba pangatlo o panlima ka sa hanay ng mga tindahan dyan sa lugar nyo, wala ka ng pag-asa na mabilhan ng tao. Hindi po ganun mga kanegosyo. Pero aminin man natin o sa hindi, ay may malaking factor din po yun kung bakit may katumalan ang benta ng negosyo mo. Alam nyo mga kanegosyo, dito po sa amin, kung bibilangin natin kung pang ilan ako sa hanay ng mga sari-sari store dito, siguro mga nasa pang-anim o pang-pitong tindahan po ako. Kaya bago pa man makarating dito sa akin, yung mga customer ay siguradong nabili niya na lahat ng mga kailangan niya sa mga naunang tindahan kesa po dito sa akin. Alam nyo, masakit po mang isipin, talagang nakakapagdulot ng kirot sa dibdib yung makita mong dinadaan-daanan ka lang at nilalagpasan ka lang ng mga customer at para bang ayaw nilang bumili sa tindahan mo sa hindi mo naman malaman kadahilanan. Alam nyo mga kanegosyo, danas na danas ko po lahat ng yan. At sa ayaw mo man o sa hindi, kung nag-uumpisa ka negosyante, ay siguradong pagdadaanan mo rin po lahat ng yan. Alam nyo mga kanegosyo, hindi rin naman po kasi natin masisisi yung mga tao kung bakit ganun. Sadyang meron lang po silang mga nakasanayang tindahan kung saan nila binibili yung mga pang-araw-araw na pangangailangan po nila. At hindi ikaw yun. Kaya kung yung mga paninda mo ay kagaya lang rin naman ng mga paninda na tinitinda ng ibang mga tindahan na nakapalibot diyan sa negosyo mo, talagang malabo nga po na bigyan ka ng oras sa mga tao para dayuhin pa o sadyain pang puntahan yung tindahan mo. Kung yung mga kailangan naman po nilang bilhin, mabibili lang rin naman nila sa mas malapit na tindahan kung saan sila nakatira. So paano ang kailangan natin gawin? Hayaan mong i-share ko sa iyo kanegosyo kung ano yung mga diskarteng ginawa ko para magkaroon ng sariling identity yung tindahan ko at magkaroon na rin sa wakas ng rason ang mga tao para sila na mismo ang humila sa mga paa nila papunta dito sa tindahan ko. Kahit pa ako ang pinakabagong tindahan na nakatindig po dito sa lugar namin.
Number 1, inobserbahan ko kung ano yung mga dala-dala o yung mga binibili ng mga tao doon sa kabilang tindahan sa tuwing dumadaan po sila dito sa harap ng tindahan ko. Alam nyo mga kanegosyo, kung sa ibang negosyante o sa ibang mga tindahan, doon sila magfo-focus at gagayahin nila, ititinda rin nila kung ano yung mga paninda na binebenta ng kabilang tindahan. Alam nyo, normal po yan. Normal yan. Kasi gano'n naman po talaga. Ang negosyo, gaya-gaya lang naman po talaga yan eh. Pero ako, hindi. Iba po yung diskarteng ginawa ko. Nung nakita ko na kung ano yung mga palagi ang binibiling produkto ng mga customers doon sa kabilang tindahan, eh nag-isip ako ng mga paninda na hindi nila mabibili doon sa kabila. At doon ako nag-focus. Yan po yung ginawa kong bentahe dito sa tindahan ko. Number 2, napansin ko na ang mga tao pala ay namimili ng mga tindahan pinagbibilhan nila. At kung hindi ka nila kilala, eh hindi po sila mag-aatubiling subukang bumili sa tindahan mo. Majority ganon. Pero hindi lahat ganon. Meron rin po mga tao na talagang bumibili rin naman at sumusubok bumili sa mga bagong tindahan. Hindi importante sa kanila kung kilala nila o hindi yung may-ari ng tindahan. Number 3, nung nagkaroon po ako ng sarili kong tindahan, nalaman ko na meron rin po palang mga kanya-kanyang suki yan. At nahihiya silang makita na mga suki nilang tindahan na bumibili sila sa ibang tindahan, lalo na kung meron po silang active na utang doon sa katabi mong tindahan. Number 4, naobserbahan ko rin na kung ang mga matatanda ay may mga suki-suki, ang mga bata wala. At doon ako nag-focus. Nagtinda ko ng mga laruan at sinet up ko yung tindahan ko na talaga namang to the point na maaakit ang mga bata na makakita ng mga paninda ko at hindi nila magagawang palagpasin ang araw na hindi sila nakakabili o makapasyal man lang sa tindahan ko. Alam niyo mga kanegosyo, naging effective po yung ganong sistema ko. At hanggang ngayon sa kasalukuyan ay talagang pinaglalaanan ko at ginagastosan ko ng medyo may kalakihang budget yung mga paninda kong laruan. Alam niyo mga kanegosyo, gumanda yung hatak ng mga customers ko dahil dito. At kahit ayaw ng mga matatanda na bumili dito sa tindahan ko, hindi nga po kasi nila nakasanayan bumili sa akin. Pero yung mga anak na po nila mismo ang humihila sa mga magulang nila papunta dito. Araw-araw ganun po ang sistema hanggang sa nakasanayan na rin ng mga magulang nila na pumunta po dito sa tindahan ko. Ngayon, kahit hindi na po nila kasama yung mga anak nila, eh sila na rin po yung nagkukusang pumunta dito para bumili. Effective, di ba?
Panlima, nung nakasanayan na ng mga tao ang bumili dito sa tindahan ko, sila naman ang pinag-aralan ko. Alam nyo, napansin ko na medyo may kabagalan ang movement ng mga basic needs po dito sa tindahan ko. Kasi meron po ditong kabilang tindahan at mga ibang tindahan na nakapalibot dito na mas credible at mas kumpleto ang mga paninda kumpara dito sa akin. Alam nyo po, madalas akong maka-experience ng expiration ng mga produkto, especially sa mga basic needs. Pero naobserbahan ko rin na bakit ang alak at sigarilyo eh napakabilis pong maubos, ang bilis ng movement. So nag-experiment ulit ako. Nag-focus naman ako sa mga produktong pambisyo. Nagtinda po ako ng iba't ibang klase ng mga alak, merong imported, meron din naman pong local brand. Ganon din sa sigarilyo. At naglagay rin po ako ng ganito. Dahil bisyo rin to eh. At hirap ang mga tao na tumanggi dyan. At dahil sa mga ganong klase ng produkto, ay nagkaroon na rin po sa wakas ng sariling identity yung tindahan ko sa mga customers ko, na kapag ka sinabi mong tindahan ni Mark Salazar, eh nandyan ang alak, sigarilyo, at source din po nito yan. At syempre, expect mo na yung samot-saring mga laruan na nakalatag at nakasabit doon sa harapan ng tindahan ko. Simula nun, gumanda na po yung ikot ng negosyo ko, gumanda na yung everyday sales ko dito sa tindahan ko. Dahil aware ang mga tao kung ano yung kayang i-offer ng tindahan ko na hindi ino-offer doon sa kabilang tindahan. Lalo pa ngayon mga kanegosyo kung saan may dumagdag pa po ako ng mga bagong produkto. Ito nga po yung Volts, ang charger na sa kalam, kung saan dito nag-offer din po kami ng mga cellphone chargers, cables at marami pa pong iba. So ayan mga kanegosyo, isa po sa naging asset talaga dito sa tindahan ko. Simula nung dumating ang Volts, ang charger na sa kalam dito sa tindahan ko, ang Volts products, eh talaga pong bumigat lalo yung identity ng tindahan ko dahil ito, siguradong sigurado ako na hindi po nila ito mabibili sa mga katabi kong tindahan dahil ako lang po ang meron yan dito sa Pateros, except yung mga tindahan na sinusuplayan ko, syempre. 'Di ba? Kaya eto mga kanegosyo, talagang I proudly say na meron pong sariling identity yung tindahan ko. Kapag sinabi mong tindahan ni Mark Salazar, andyan na po yung mga produkto na hindi mo basta-basta makikita sa mga tindahang nakapalibot po dito sa akin. Mga kanegosyo, kung interesado ka pala sa Volts products, ha, susubukan kong ilagay yung link sa comment section. Bahala ka na kung gusto mong gayahin yung diskarte ko, kung gusto mong magdagdag ng mga paninda, especially ng Volts, eh diyan mo po yan mabibili.
Okay? So yun lang mga kanegosyo, sana kinapulutan mo ng aral itong topic natin for today at sana maging successful din yung nag-uumpisa mong negosyo. Yun lang mga kanegosyo, kita-kita po tayo ulit sa susunod na aking vlog. Maraming salamat po.